Dito lang ako nakaupo sa gilid habang pinapanood yung maraming ibon mga kachabs. Oh. Dito ko lang na-experience ang mga ganyan mga kachabs ha. Pasensya na kayo eh. Binata na yung mukha natin, marami ng ano, pimples. <laughs> Dito ko lang na-experience mga kachabs is ganito ba? Yung mag-tractor, na, na, na-experience ko din na mag-tractor. Sinubukan ko ba? Tapos ganito din na maraming ibon ba habang nagta-tractor. Yan siya. Tingnan nyo guys, ang dami. Oh, daming ibon, di ba? Oh, tingnan nyo, oh. Lumalapit-lapit na sila guys. Hindi sila natatakot sa tao. Hmm. Naaaliw ako sa mga ibon guys. Sumasayaw-sayaw din sila. Naaliw akong panoorin sila. Ayan nyo guys. Mm. Doon pa. Meron din doon sa kabila guys, oh. Ah. Nag-uunahan sila guys kung may makita silang ano, yung bulati ba. Kaya ganyan sila mga kachabs. Nag-uunahan sila ba? Ah, yan. Ah.
Meron din ano mga ka-chubs, oh, yung ibang lahi. Kita nyo yung maliit na yan? Di din nagpapatalo. Tingnan nyo yung maliit na yan. Hindi nagpapatalo sa mga malalaki guys. Wait lang. Ay, mahirap kasi sila i-capture eh. Ah. Ah. Ay, yung maliit, hinahabol nila yung maliit guys. Kasi mas madaling makakuha ng pagkain yung maliit kaysa kanila. Eh, tingnan nyo. Hindi nagpapatalo dun sa mga malalaki. Kaya yung malalaki, naiinis sila. Kaya hinahabol nila yung maliliit. Kasi mas madaling makakuha ng pagkain yung maliit eh. Tingnan nyo guys ha. Ah. Kita nyo yung maliit na ibang lahi? Ayan. Oh. Dito na sa ano ko guys. Dito na sa harapan ko sila mismo. Dumadaan-daan mga ka-chubs.
Kaya, eh, lingkod na.
Ayan.
Dala, ice cream mo.
Gagi, nakakaaliw panoorin. Tingnan nyo yun guys oh. Kita nyo ba yung maliliit? Di siya nagpapatalo dyan sa mga malalaki. Yung malalaki naman, hinahabol nila yung maliliit kapag lumapit sa kanila kasi nga, yung maliliit, mara-, madaling nakakuha ng pagkain kaysa kanila. Nag-aabang yan sila guys kung may makukuha sila mga bulati ba, mga uod ba. O, tingnan nyo, kita? Kita nyo guys? Ganyan sila dito guys. Ganyan mga ka-chubs. Oh. Oh. Kaaliw lang panoorin. Ganyan sila guys pag nag-tractor guys, mga ka-chubs. Nag-unahan yan sila. Yan oh. Yan, oo guys. Yan yung ina, naghabulan sila. Uod. Yan na mga ka-chubs. Nakita nyo, yan yung pagkain nila. Tingnan nyo ha, atras tayo. Kukunin nila yan. Atras, bless.
Okay. Kung makita nila yan.
Doon nila. Kukunin nila guys. Kukunin nila mamaya.
Wala na, hindi na. Naka ano na siya.
Pagkain na nila to guys. Oh.
Oh, ha? Sana kunin nila yan. Atras tayo. Kung makita nila, sana makuha nila yung may uod guys. Nakita nyo kulay green mga ka-chubs. Ang dami, oh. Tingnan nyo, oh. See?
Ah, kinukuha na yung
Yung uod pala guys, ang inaano nila.
kinakain.
Oh, yung kulay green.
Yung kuya, kulay, yung green niya maliit guys, kinakain nila yon.
Ah, yan oh. Tingnan nyo guys, gumagapang oh. Yan oh.
Kainin nila yan guys, mamaya.
Yan guys, yan mga ka-chubs. Yan, kita ba yung green na yan?
Oh, yan oh, yan guys oh.
Yan, yan yung ano nila.
Pagkain.
Kinakain. Ah, tingnan nyo. Hindi pa nakita yung pain natin. <laughs>
Oh, wala,
Marami pala yan uod. Gusto ko sanang subukan ulit na mag-tractor guys. Kaso lang madaming uod. Ayaw ko. Daghang ulod, please.
Aman.
Kanang dili ko mopulig tractor, dam, daming uod.
Aman ulod.
Kato di uod man na oh.
Aman ang isa. Aman ang isa.
Yan yung kinakain nila.
Asa man ang isa?
Yan yung kinakain nila.
Asa gani ang isa?
Yan lang. Oh, kita nyo guys. Kita nyo?